<laughs> Hinigop ang sabaw sa plato.
The soup is very delicious. And I finished except for the garlic and onion because I don't like garlic and onion.
Okay, very good. So, do you like it?
Mm-hmm.
Mm, okay.
I have the same reaction as Philia.
Okay. Hello everyone! Naa sad mi ang inyong feeling vlogger nga gamay rag follower. So for today's video is magluluto ako ng pagkaing bukid. Ito yung pagkain namin noon nung maliit pa ako sa ano sa bukid namin, which is sakahan or farm, mini farm na ang tawag sa Bisaya ay bukid or uma. Ang tanim namin doon is mga gulay. Tapos ang pagkain, ang niluluto namin is may langka kami, may yung tatay ko may tanim na langka, tapos maraming bunga. So yung langka ginugulay namin, tapos kapag may kapag season ng mushroom, libgos sa Bisaya, sa ano sa sa forest, sa kakahuyan, kumukuha kami doon ng libgos. Tapos nilalagyan namin yan ng native na manok, yung alagang manok ng tatay namin. So masarap siya. So itry kong lutuin ngayon para sa mga anak ko. So let's see the reaction later. At ito yung langka na gagamitin ko, dilatang langka na galing sa Thailand, imported langka. So ayan, kumulo na yung langka. Pinakuluan ko muna itong langka para mag-soft siya. Ayan, kumulo na. Soft na yata to. Ayun. Ayan, malambot na siya. So ngayon, hiwain na natin yung mga ibang ingredients. So ito yung mga ingredients. Ayan. May paminta, may sibuyas, uh, sibuyas bombay, tsaka may garlic, may ano dito, luya, tsaka manok, sibuyas dahon, at tsaka lalagyan ko to ng mushroom. So ayan na, nahiwa ko na lahat yung mga ingredients. So let's start cooking. Ayan, ginisa ko yung ano, luya, bawang, tsaka sibuyas. Ayan. Tsaka mag-wait tayo hanggang mag, ano siya, lightly brown. Tapos ilagay natin yung manok. Sa probinsya, libre, libre lang yung ano, langka tsaka mushroom. Kasi yung langka, nasa ano lang, sa likod ng bahay. Tapos yung mushroom naman, nasa kagubatan lang yan sa mga ano, kapag pupunta ka ng gubat, tapos rainy season, maraming mga libgos o mushroom na makikita mo. At saka yung manok, syempre yung alagang manok, kaya libre at saka masarap ang pagkaing bukid. Pero dito sa ibang bansa, kailangan mong bilhin lahat. Tsaka iba yung ano, yung iba yung mushroom. Yung mushroom nito is yung close close up siya na mushroom. Tapos yung ano naman, Siyempre, yung manok, yung ano na, yung, yung hindi Bisaya, yung sa supermarket tawag dito, nakalimutan ko na tawag sa mga manok na yan. Tsaka yung mga farm chicken. At syempre, yung ano dito, yung jackfruit is imported galing galing ng ano, Thailand, naka ano siya, nakadilata sa supermarket. Ayan, nag ano na siya, medyo nag-brown na siya. So ilagay na natin yung manok. Ito pala yung manok. Ayan. Manok saka ang mushroom. Sabay na natin yan. At syempre, ilagay na natin din yung langka. Yan. Malambot na yan siya. Pinakuluan ko muna. Tapos yan, haluin. So, check natin kung luto na ba. Nilagyan ko na yan siya ng asin tsaka paminta. So, this time, lagay na natin yung, lagyan natin ng toyo. Tsaka lagyan ng tubig. Yan, haluin mabuti. Check natin kung luto na ba to. Ayan. Kumukulo na siya. Malapit nang maluto. So, this time, ilagay na natin yung sibuyas na dahon. Ayan. Lagyan natin dyan. So, ayan na. Luto na yung pagkaing bukid natin. Ang langka na may manok tsaka may mushroom. Pagkaing bukid namin yan. So, i-off na natin tong cooker. Pupunta ako sa school, susunduin ko na yung mga anak ko kasi alas tres na ng hapon. Tsaka, ano, from here to the school is ten minutes walk kaya. At tsaka lalabas sila three fifteen. So, susunduin ko na sila. Oh, nice day today. So, ayan na. Ready na yung pagkain nila. Yan yung rice. Lagay ko na yung rice sa plato nila para diretso na. Tsaka ito yung pagkaing bukid. Ang mushroom, langka, tsaka may manok. Ginisang manok, syempre may sabaw-sabaw. Ganito kasi yung niluto ng nanay ko dati nung kapag doon kami matutulog sa ano, sa bukid namin. Sa uma, sa uma in Bisaya, eh, bukid, uma, Bisaya, sakahan. Ayun. So, let's see. Let's see their reaction kung magustuhan ba nila itong pagkain bukid.
It now.
Yeah, get it now.
Yay. I will. Is this jackfruit?
Yeah, jackfruit with mushroom and chicken.
I don't like mushroom.
Uh, but before, when I was young,
I only like jack.
We use the native chicken.
Native chicken, what's that?
It's a
Chicken from your country.
no chicken, the like a chicken in the farm. The in the what you call that?
Okay.
The organic chicken.
Okay.
Yeah, with but the mushroom we we took it from the not from the supermarket, from the what you call that, from the woods. Uh, tawag from the forest. Ba yun? Sa ano, sa kakahuyan. Yun, yung libgos sa Bisaya, yung mushroom na tutubo kapag maulan. Ma- libgos tawag, tawag namin doon. Tsaka yung ano naman, yung langka is doon sa doon sa bukid namin may ano, may tanim ang tatay ko na langka. Tapos yung palaging may bunga, kaya yun, ginulay namin. Tapos pag rainy season, nangunguha kami ng libgos sa kakahuyan. Kaya ano, kaya palagi namin yung ulam kapag doon kami sa bukid natutulog. Do you, do you like the t-shirt kasi?
Which one?
That your t-shirt, because you keep you keep wearing that all the time.
My favorite one is the Sanrio one.
Yeah, but you keep wearing that all the time.
Yeah, Cassie.
Jackie, come on, time to eat!
Is that your second favourite? It's because it's still not dirty.
Pangatlong araw na yan yung suot na t-shirt. Paborito niya. What can you say about it, Philia?
Yummy.
You sure?
It tastes like a fruit chicken.
A fruit chicken. Na pa, taste like chicken daw yung ano, yung langka, sabi ni Philia. Yan si Cassie. Yung sabaw, ang, ang dami sabaw na kinuha niya, pero yung ano, pero hindi siya nagkuha ng mushroom, ano lang, jackfruit lang. How about chicken, Cassie? Go try. Why you put it back? There's a rice on it and you put it back.
Because I don't like the onion.
Just leave it beside on your plate. Don't put it back in the soup.
Hmm.
So Jackie, what can you say about the the food?
It's good.
It's good, yes. Do you like it?
Mm-hmm.
Yeah. So masarap din yung pagkaing bukid.
Mm.
Kasi, so what's your reaction about this kind of food?
Hmm.
My rating would be eleven out of ten because the soup with the rice is gonna be is very delicious. And I also kind of like the jackfruit, so I'll rate it eight out of ten.
Do you like jackfruit?
Yes, I want to get some more meat.
Get some chicken on it. Get some mushroom. It's good for you, the mushroom.
I don't like mushrooms anymore.
So just get chicken then and the jackfruit if you don't like mushroom. Ayaw daw niya ng ano, ng mushroom.
I have lots of jackfruit.
Okay, eat the jackfruit. So, so far, nagustuhan nila yung pagkaing bukid. Ano, hindi, hindi na, ano lang siya, yung inspired by pagkaing bukid. Kasi yung pagkaing bukid is ano talaga siya, yung, yung wild na mushroom.
Mm. Tastes like chicken.
Tsaka yung ano, native chicken. Tsaka yung jackfruit na galing talaga sa ano, sa punong kahoy. Libre lahat. Oh, yummy, yummy. Do you like it, Jackie?
Yeah.
Yeah. Oh, si,
Later I eat mushroom.
do you like mushroom?
Yes.
Yes, I love mushroom too.
Cassie doesn't like mushroom.
She doesn't like mushroom, yeah.
It's, it's no lazy Cassie.
<laughs> Lazy kasi.
Cassie is
Just because I don't like mushrooms.
Oh, yummy jackfruit. Eat your jackfruit.
this what is a jackfruit on it?
Yeah, that's a jackfruit. Try. Uh-oh, it's too hot? Oh, no, careful.
I go eat chicken first.
Okay. Eat the chicken first.
Your milkshake.
Ito yung plato ko, ayan. Langka na mushroom, tsaka may manok. So, syempre, kakain din ako kasi na-miss ko to.
I need more sugar.
Ba last time na kumain ako dito is bata pa ako. Nung ano, nung may ano pa kami, nung may, yung may farm, maliit na farm pa. So, try.
Is that
Ito yung langka. Mm.
it's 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 good mushroom.
Masarap.
That's that's good mushroom in a plate.
Masarap. Just your spoon, Philia.
Oh, okay.
Using fork on the rice.
<laughs>
Just like your papa.
Not funny.
Slowly, slowly. <laughs> Mm. Nice.
Mm-hmm.
So, nagustuhan nila yung ano, langka.
Yeah.
Yung gulay na langka. So, ito mga anak ko,
Mmm.
I mean,
It tastes like
mabubuhay na to sa Pilipinas. Walang pili sa pagkain. Basta pagkain Pinoy, gustong-gusto nila.
jackfruit here.
Uh,
Mm, yummy. Oh, you finished, Philia?
Yes, I'm all finished, and I didn't expect it that the jackfruit to be very nice. It, I thought jackfruit was just a fruit, but it was like it was like a meat, and it looked like a meat as well.
Yeah, tastes nice.
I thought it was a chicken.
Yeah, nice.
Yes, very nice.
Mm-hmm.
I love it.
Yeah, very good. You want some more jackfruit kasi?
No.
Or you're full already? Yeah, na kinain na ni kasi lahat ng ano niya. Yung, yung langka.
I can only get some more jackfruit if I'm still hungry.
I did what?
Yung rice na lang naiwan. Kinain niya muna yung langka tsaka manok bago yung rice.
<coughs>
Stop playing, Jackie.
Why?
It's not good to play your drink.
You splash everywhere.
Use your spoon kasi. Using your fork on the rice.
I thought that was spoon.
<coughs>
<laughs> Hinigop. Hinigop ang sabaw sa plato.
The soup is very delicious. And I finished except for the garlic and onion because I don't like garlic and onion.
Okay, very good. So, do you like it?
Mm-hmm.
Mm, okay.
I have the same reaction as Philia.
Okay. Ayan, tapos na kaming kumain at kita nyo naman, naubos ni Kasi yung pagkain niya. Tsaka yung kay Philia. Kay Philia, naubos din. Pero kay Jackie, as usual, hindi na naman niya naubos. May konti pa siyang rice na tira. At syempre, yung sa akin, ubos din. At ito yung ano, may tira kaming ulam para to sa asawa ko pag uwi niya mamaya galing work. Shout out to Pen Balod. Pen Balod, shout out sa iyo at maraming maraming salamat, Pen Balod, sa panonood ng video namin at sa pag-subscribe sa amin. Maraming maraming salamat, uh, Pen Balod. Thank you. So ayan, tapos na yung video namin. Sana nagustuhan nyo yung vlog namin today. At sa mga nag-subscribe na sa amin, maraming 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 salamat sa inyo. At sa mga hindi pa nag-subscribe, please subscribe nyo yung channel namin. And please like and like and share our videos. And again, maraming salamat.
Bye!
Bye.
Bye! Say salamat. Say salamat, madam. Uy! Salamat.
Salamat. Bye!